Kahinaan ng mga guro, estudyante, tutugunan sa pagbuo ng cabinet cluster sa DepEd. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang paglikha ng cabinet cluster sa sektor ng edukasyon na siyang tutugon sa mga problemang kinakaharap ng mga mag-aaral sa bansa. Inatasan ng Pangulo si Education Secretary Sonny Angara na lutasin ang mga problemang kinakaharap ng mga estudyante at mga guro, partikular na po ang kahinaan sa ilang subject ng mga estudyante, gayon din ng mga science teacher na hindi science major. Ang press briefing sa Malacañang, sinabi ni Angara na layon ng cluster na pagsama-samahin ang mga common vision at direction ng mga ahensya ng gobyerno upang tugunan ang 5.5 years na learning gap ng mga mag-aaral kasunod po ng mungkahi ng Second Congressional Commission on Education. Kabilang sa bubuuing cluster ay ang DepEd, Commission on Higher Education o CHED, at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Habang kasama naman sa Technical Working Group ang DOLE, DBM, DSWD, DOH, at National Nutrition Council, habang pinag-iisipan pa kung isasama ang DTI. Nilinaw ng kalihim na ang cluster ay hindi na nangangailangan ng karagdagang pondo dahil ito ay nakapaloob na sa umiiral na budget. Nagpasalamat naman si DepEd Secretary Angara sa mabilis na aksyon ni Pangulong Marcos kaugnay sa pagtugon sa mga problemang kinakaharap ng bansa pagdating sa edukasyon.
At na-finalize na nga po ang desisyon kasunod ng mungkahi ng Second Congressional Commission on Education. Dahil lumabas sa 2022 World Bank Report tungkol sa Global Learning Poverty na 9 sa bawat 10 Pilipino ay hindi marunong magbasa at umunawa ng isang simple age-appropriate text sa kanilang edad na 10.
Yes, at dahil nga sa lilikhaing cluster, malaking tulong po ito para makagawa ng isang malinaw at sistematikong pambansang plano para sa edukasyon at lakas paggawa mula early childhood hanggang sa technical vocational education.